So, yun nga po mga kabebe, ay andito nga po tayo sa area kung saan yung mga alagang itik po natin na dumalaga ay mag-a-update po tayo kung ilang buwan na po ba itong mga itik natin or may mga itlog na ba itong mga itik natin, kailan ba nagsimula ng itlog itong mga dumalaga natin na mga itik. At yun nga ay may pag-uusapan din po tayo, uh, relate din po ito sa komento din po ng kabibi natin. At ito nga po yung uh, komento niya po. Shout out po sa'yo, Sir Willie Velasco. Maraming salamat po. Happy farming po sa atin. Kung may mga napansin man kayo sa mga alaga nyo ay napakaganda din po na mag-iwan din po kayo ng komento at sa ganon sa makabasa man ng komento nyo at sa gusto pong pumasok dito sa mundo ng duck farming, at least po ay may mga idea din po sila. So yun nga po mga kabebe, ah, andito nga po tayo sa area kung saan nga po yung mga alagang itik natin ay nakagala pa din. So ilang buwan na po itong mga alagang itik natin mga kabebe. So nag-start po talaga tayo na inalagaan ko po ito na siho po mga kabebe hanggang sa ibenta ko na sana, kaso ang nangyari ay hindi ko po naibenta. So ang nangyari ngayon ay inaalagaan ko at papaitlogin. So ilang buwan na po ba itong mga alagang uh, itik po natin mga kabebe? Ngayon po ay six months na po ito sila mahigit. At uh, sa six months po ba mahigit, may itlog na po ba tayong napupulot? So meron na po mga kabebe. Uh, limang buwan pa po mahigit yung mga alagang itik natin ay nakapulot na po ako ng isa, dalawa. Kumpara po nung nakaraang taon. Nung nakaraang taon po talaga mga kabebe is uh, five months pa lang po yung mga alagang itik ko ay tuloy-tuloy na po talaga yung uh, egg production nila kumpara sa ngayon. So ano ba yung pagkaiba no, noon at ngayon? Noon kasi mga kabebe, nung uh, yung mga dumalaga ko, five months pa lang tuloy-tuloy kasi nga yung area nga po na pinaglagyan natin ay wala po talagang problema kasi masagana po sa pagkain. Katulad na lang po talaga ng kuhol at palay. Yan po talaga yung number one po talaga na nahahanap nilang pagkain dito sa Kapalayan. Versus ngayon po mga kabebe, kasalukuyan po, ito pong mga alagang itik po natin, six months na po, ay masasabi ko po talagang nadili po talaga yung uh, pangingitlog nila kasi nga number one po talaga din na problema po namin dito sa Bukidnon at hindi lang po talaga ako is yung area po talaga na paglalagyan po ng mga alagang itik natin. Ang nangyayari po kasi mga kabebe ay na-pass out po itong mga alagang itik natin. Ibig ko pong sabihin ay may nakakain na po sila sa ngayon para tumaas nga po yung egg production nila kasi pabor po sa atin yun kasi dumalaga po yung mga alagang itik natin. So ang nangyayari po mga kabebe, pass out po na ngayong araw may nakain sila, kinabukasan ay nawalan na naman po. So ang nangyayari, imbis na tumataas po yung egg production, is bumabagal po. So nawawala po. Ang nangyayari po ay nagbaback to zero po tayo. So ito po yung mahirap mga kabebe na pag yung mga alagang itik natin is uh, tumataas yung egg production tapos sumabay yung area na wala na po talagang makain is uh, napakalaking problema yun. Lalong-lalo na po ay wala po talaga tayong pangpinan sa mga alagang itik natin. Katulad ko po mga kabebe ay ito po talaga din po yung uh, problema ko kasi nga po ay one hundred percent po talaga akong umaasa dito sa pastulan at hindi po talaga ako nagpapakain po ng duck layer. So yun nga po mga kabebe, ito din po yung uh, komento nga po ng kabebe natin. Nagtatanong nga po siya kung ito ba yung mga seho na inalagaan ko? Yes po kabebe, ito po yung mga seho ko na ibibenta ko sana. Kaso ang nangyari ay hindi po naibenta, kaya ngayon ay pinapaitlog ko na lang. At hindi muna ako magbrooding po ng mga seho kasi ay nakapokus muna ako dito sa mga itik ko pong mangingitlog na at doon din po sa mga inahin ko. So ngayon po ay na six months na din po mahigit itong mga alagang itik po natin mga kabebe. Kahapon po ay may eleven na piraso na pong itlog. Tapos ngayon po ay may eighteen na piraso ng itlog na po sa mga alagang itik natin. So masasabi ko po talaga mga kabebe na may nakikita na po talaga tayong improvement. Sana nga po ay tuloy-tuloy na po ito, lalong-lalo na ay dumalaga din po ito. Sabi natin na yung mga alagang itik niya nga po daw is uh, four months pa lang po daw mahigit, magpa five months ay nakakita na po daw siya ng mga itlog. So normal lang din po talaga yun mga kabebe, lalong-lalo na yung mga alagang itik natin sa simula pa lang, siho is uh, tayo na yung nag-alaga at maganda yung breed na itik na yun ay makikita po talaga natin na maaga po talaga yan sila mangingitlog, lalong-lalo na yung area na paglalagyan natin ay wala po talagang problema. So yun nga po mga kabebe, four to five months ay nakakita po talaga tayo ng tagi-isang itlog niyan. Pero yung pangingitlog po talaga ng mga alagang itik natin is nasa five to six months kung sakto lang po talaga yung pagkain. So sasabi din naman ng kabibi natin, ah, hindi nga din po daw niya pinakain ng duck layer at baka po daw mapwersa. Pero yun nga po mga kabebe, ah, sa experience ko lang po, ako ay hindi din po ako nag-aral sa ganitong sitwasyon, kundi ay ito pong binabahagi ko sa inyo ay base lang din po sa experience ko kasi ay ilang beses na din po talaga ako nag-alaga ng mga itik na nag-start po ako sa S E O hanggang sa nangitlog. So yun nga po mga kabebe, at base din po sa mga natanungan ko din po na bumili po sa mga alagang itik ko, isang buwan bago pangingitlog po ng itik is uh, much better po talaga na pakainin po natin sila ng duck layer. Hindi po yan sila mapipwersa mga kabebe kasi nga po ay Pag four months na po talaga yung mga alagang itik natin, four to five months, ay kailangan na po talaga natin sila pakainin ng duck layer at sa ganun ay madevelop po talaga yung similya nila. Kaya pagdating ng araw na ting itlog na po talaga nila ay tuloy-tuloy na po yan. So para sa akin lang yun kabibi ha, na hindi po napipirsa yung mga alagang itik natin pagpakainin natin ng duck layer. Mas maganda nga yun kasi ay nadidevelop nga po yung uh, katawan po ng mga alagang itik natin para makapaitlog po sila. Tapos ang problema din po natin mga kabebe, mas naniniwala akong mapirsa po yung mga alagang itik natin, lalong-lalo na yung mga dumalaga na babae, is yung uh, lagyan po natin sila ng uh, barako na itik. Yun po yung mga itik na matanda na. Tapos pirsahin po yung mga dumalaga natin. Mas naniniwala pa akong masisira po talaga yung matris niya. Kaya kailangan po talaga natin na sapat po talaga na oras para sa mga alagang itik natin. Kung nakikita naman po talaga natin na itong mga alagang itik natin is uh, nagpapabreed na po sa mga lalaki, ay walang problema po na haluan po natin sila ng mga barako na matatanda ng mga lalaki. At sa ganun ay yung mga lalaki na bata pa lang ay masanay din po na mag-breed sa mga itik na dumalaga. So lahat po ng sinishare ko sa inyo mga kabebe, disclaimer lang din, depende pa din po sa iyo kung anong paraan po yung uh, gagawin mo. Basta para sa akin is uh, base lang po sa mga naranasan ko at yung pag-seminar ko, ang sabi po talaga nila one month bago mangitlog po yung mga alagang itik natin is uh, kung may pang-finance po talaga, mas maganda po talaga na gamitan po natin sila ng duck layer. At kung makikita din po natin na yung mga alagang itik natin is uh, ready to lay na po talaga, pwede din po natin silang haluan din po ng uh, barako na itik at sa ganun yung mga babae ay tuloy-tuloy din po yung uh, egg production. So, napakagandang idea din po yun mga kabebe. So, yun lang po mga kabebe muna yung may update natin kasi ngayon ay medyo alanganin pa din po talaga tayo sa area at yun nga ay naghahatian pa din po tayo sa mga itik natin dito kung saan natin ilalagay kasi itong area nga po na ito mga kabebe ay bagong-bagong area po ito, bagong ani, pero apat na grupo po tayo, talaga tayo dito. So adjust lang muna tayo at ito lang muna yung may update ko sa inyo mga kabebe. Maraming salamat po. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.